Akala mo kailangan ng milyon para mag-business? Mali ka dyan, kawais. Sa totoo lang, may mga negosyo kang pwedeng simulan kahit limang libo hanggang sampung libo lang. At yung iba, pwede mo pasimulan ngayong weekend. Ang kailangan mo lang, kaunting diskarte, tiyaga, at yung mindset na kahit maliit ang puhunan, malaki ang pangarap. Una, food jars business. Bakit patok? Low cost, mabilis ibenta, at sobrang Instagrammable. Ang puhunan mo nasa dalawang libo hanggang anim na libo lang. Ingredients, jars, at label. Pero kung matuto kang mag-branding, pwede kang kumita ng tatlong beses sa bawat bote. Pangalawa, cleaning or laundry service. Ang daming busy workers ngayon na walang oras maglinis. Ikaw, kung may tiyaga at sipag, pwede mong gawing negosyo yan. Bili ka lang ng basic cleaning tools: vacuum, mop, at mga sabon. Offer a two ninety-nine cleaning promo para makakuha ng first customers. Pag nagtiwala na sila, tuloy-tuloy na yan. Third, street food. Street food reseller. Fishball, kwek-kwek, banana cue, turon. Classic Pinoy comfort food. Ang kagandahan nito, araw-araw ang benta. Kung strategic ang pwesto mo, school, terminal o sabungan, kahit limang libo capital, pwede mong mapalago sa isang libo kita per day. Fourth, printing business. Kung may printer ka na sa bahay, pwede kang gumawa ng personalized stickers, labels o keychains. Ang mga small businesses laging naghahanap ng mura pero creative designs. Puhunan mo? lima hanggang walong libo. Kita mo? Depende sa creativity mo, pwede limang daan hanggang isang libo a day. Plan lima, plant business. Hindi lang pang aesthetic, may therapeutic effect pa. Start with succulents or herbs. Low maintenance at mabenta pang regalo. Lagyan mo lang ng cute pot at inspiring quote, "Grow through what you go through." Boom! May pangregalo ka na. Number six, Pasaboy business. Perfect sa mga marunong tumawad sa palengke. Bumili ka ng gulay, karne o fruits in bulk, tapos ibenta mo online. Mga nanay at office workers willing magbayad basta convenient. Kailangan mo lang cellphone, trust at consistency. At last, content creation services. Kung marunong kang mag-picture o mag-edit gamit cellphone, pwede kang mag-offer sa mga small businesses. Gawa ka ng limang daan piso product shoot package para sa mga tindahan. Diyan ka kikita habang ginagamit mo creativity mo. Kawais, tandaan mo, hindi importante kung maliit ang puhunan. Ang importante, nagsimula ka.
Ang sekreto ng mga yumayaman? Hindi sila naghihintay ng tamang panahon. Ginagawa nila ngayon. Kung may limang libo ka, pili ka lang ng isa sa pitong to at simulan mong paikutin ang unang milyon mo. Kung gusto mo ng part two, yung mga negosyo na pwede sa isang libo hanggang tatlong libo capital, comment mo sa baba, "GinoongWais." At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga diskarte ng totoong Pilipinong wais. Mayaman ang isip, mayaman ang buhay.